Wala sa Biblia yung Huwebes Santo, Biyernes Santo. Unang-una, hindi naman namatay si Kristo ng Biyernes. Namatay siya Miyerkules ng hapon. Kung pag-aaralan mo ang Biblia. Maling paniniwala na sabihin mo si Kristo namatay ng Biyernes ng hapon. Tapos inilibing siya nung hapon. Tapos nabuhay na siya nung Sabado, eh lalabas isang araw lang siya dun sa libingan. Kasi nilibing siya buong Sabado lang. Eh, Linggo, wala na siya sa libingan, sabi dun sa ulat ni San Mateo. Nung pumunta si Maria Magdalena sa libingan, maagang maaga ng Linggo, wala na ron ang Kristo. Eh kung namatay siya ng Biyernes, lalabas, isang araw lang siyang nalibing. Eh ang sabi ni Kristo, doon sa 12:40 ng Mateo.
Sapagkat kung paanong si Jonas ay napasatya ng isang malaking isda na 3 araw at 3 gabi, ay gayon ding mapapasailalim ng lupa na 3 araw at 3 gabi ang Anak ng Tao.